Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal na kapatid. Una po sa lahat ay pasalamatan po natin ang ating Panginoon Kristo sa hapon ito. Sapagkat muli po, tayo po ay haharap sa kanyang mga salita upang muli ay ating pong damhin at ating pong makamit ang mga bagay na salita ng ating Panginoon na siyang ating pinananatilihan. At siya natin maging gabay samantalang tayo po ay nabubuhay, upang tayo po ay huwag nang pahapay-hapay pa sa mga aral, no? Sa mga unang simulain ng aral ng Diyos. At tayo po ay bumati sa buong kapatiran natin, sa buong sanglibutan. Binabati po namin sila Elder Arudi, no, sa Mindanao. Gayon din po sila Elder Carlito. Gayon din kila Elder Cabias. At gayon din kay Pastor Agudo. Hi! Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay dadako po. Ganun din po pala kay Pastor Ortega. Kamusta po kayo lahat? No, Pastor? At tayo po ay dadako sa pag-aaral sa Biblia. Sa pag-aaral po sa Biblia, mga kapatid, no, kinakailangan ang susundin po natin, natural, yung sinasabi sa Biblia. Meron pong sinabi si Apostol Pablo, humarap kang subok sa Diyos na gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. No? Ngayon, ang tanong, paano ba ang humarap sa Diyos na gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan? Yung tayo ba ay magsasalita sa ating sariling pakahulugan? Yung kung ano ba ang ibig nating sabihin? Hindi po ganoon. No? Kasi po, ang salita ng Diyos, hindi po natin maaaring bigyan ng ibig nating sabihin. Yung ibig natin sabihin, ito po yung tinatawag na unawa, yung pangsariling unawa. Eh pagka pangsariling unawa, eh hindi po bagay ng Diyos yun. Yan ang tinatawag na bagay ng tao. No?
Pag sinabing bagay ng tao, natural, hindi bagay ng Diyos. Ang bagay kasi ng Diyos, no, sabi niya sa Isaiah 55, yung kanyang pag-iisip, hindi pag-iisip ng tao. Yung pag-iisip ng tao, hindi rin pag-iisip ng Diyos. Kaya yung mga sinasalita na ibig sabihin ng tao, hindi po yun ang ibig sabihin ng Diyos. Kasi nga, ang pag-iisip ng Diyos, eh hindi pag-iisip ng tao. Sa Isaiah 55, tingnan po natin kung ano ba ang sinasabi rito ng Isaiah 55, versikulo on, hindi. Ha?
Sapagkat ang aking mga pag-iisip.
Magtanong kayo sa akin. 8 nga ba? 55.
Magkano ba?
Yan. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paano ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. O, di ba? So, kaya pagka tayo is may ibig sabihin, huwag nating isipin kagad na yun nga ang ibig sabihin ng Diyos. Gaya halimbawa ng tinatanong ni Sister Ninlin, kung paano raw ba ang, kasi nag-text sa akin si Sister Ninlin eh. At tanong si Sister Ninlin, "Tito, paano ba yung go and sin no more?" Yan. Ito ba ay pagsunod sa 10 utos? Eh, wala namang sinabi yun eh. Doon sa babae kasi, no, na sinabihan ni Kristo na go and sin no more, and keep the Ten Commandments, sigurado 10 utos nga. Diba? Go and sin no more. Sino ba yung sinabihan ng ni Kristo noon? Ha? Sino ba yung sinabihan ni Kristo noon, go and sin no more?
Babae. Babae ang nangangalunya.
Oh, yung sa pangangalunya ng babae.
One.
No, basahin nga po natin kung sino yun sa Juan 8, versikulo 11. John 8. John 8:11. At sinabi niya, ito yung babatuhin na sana, no? Nahuli sa pangangalunya. At sinabi niya, wala sino man, Panginoon. At sinabi ni Jesus, ako man ay hindi rin hahatol sa iyo. Humayo ka ng iyong lakad, mula ngayon huwag ka nang magkasala. Yan. Go and sin no more. So dito, kung sinasabing go and sin no more, hindi po ang ibig sabihin dito ay sumunod sa 10 utos. Pag sinabi mo, ang ibig sabihin dito ay inuutosan yung babae na huwag na magkasala ay sumunod sa 10 utos, ikaw lang may ibig sabihin nun. Oh. Diba? Ikaw lang ang merong ibig sabihin nun. May text si Pastor. So, ibig sabihin, no? Ay, mamatay. So, ngayon, no? Narinig ba yan?
So, ang ibig sabihin dito ni Kristo dun sa go and sin no more, humayo ka ng iyong lakad sa Tagalog at huwag ka nang magkasala. Ngayon, pagka sasabihin natin na ang ibig sabihin niya is sumunod sa 10 utos, ikaw lang ang may ibig sabihin nun.